Chikatezz Today.
Ang pinakamalalim na koneksyon ay nabubuo sa pagitan ng mga tahimik na kilos, hindi lantad na presensya, at mga detalyeng pinapansin ng audience mismo. Ang dynamics nina Barbie Forteza at David Licauco ay hindi lamang love team, sila ay isang live case study sa kung paano gumagana ang emotional branding, audience conditioning, at strategic silence. Sa nakaraang Sparkle thirty the thirtieth Anniversary Concert, kung saan maraming Sparkle artists naman ang wala sa event, bakit si David lang ang hinanap ng publiko? Simple lang, we were mind-conditioned to expect him. Ito ay hindi simpleng curiosity. Ito ay brand association na paulit-ulit na naipakita sa mga nakaraang ganap. Sa marketing terms, ito ay mind conditioning: kapag may Barbie, may expectation na may David. At kapag wala siya, may emotional ripple na agad nararamdaman ng audience. Sa BarDa Nation, kapag may ganap si Barbie, automatic ang tanong, "Nasaan si David?" At kapag wala siya, may theory agad, baka nasa Australia with Alex, baka may ibang ganap, baka lowkey lang. Ngunit pano ba yan? Mukhang nasa Pilipinas si David, at si Barbie, blooming. Fresh from her Chicago trip, glowing sa Posh Nails opening, at tahimik ang pagbalik, lahat ng clues ay naglilink sa isang silent story. Hindi loud, pero loaded. Sa brand terms, ito ay soft relaunch, isang tahimik pero calculated na pagbabalik. At kapag pinagsama sa low-key movements ni David, nagiging dual brand moment ito na hindi kailangang i-declare para maramdaman. Yung absence ni David sa event ay clue. Ganon din ang pagiging blooming ni Barbie, at same mall sightings, yung van moment, Lazada live separation, Kenza's absence, masasabing clue rin. Ang ganitong galaw ay nagiging bahagi ng non-verbal storytelling. Hindi kailangang ipaliwanag, dahil ang audience mismo ang bumubuo ng narrative. Kapag pinagsama-sama, nagiging malinaw ang pattern. Hindi man lantaran, pero ramdam ng fans na may silent signals na nag-uugnay sa Barda. Para sa tunay na fandom, hindi lang kilig ang habol, truth, timing, and tenderness.